What's up, Team Marley TV Vlog sa aking mga new followers. Maraming maraming salamat po sa inyong pagbabahagi ng aking content. So anyway, ako po ay naka-line up. Dito po tayo sa bus station kung saan makikita nyo ang double decker bus. Opo, kung saan naman po iba po talaga ang pasukan. Opo, doon po yung entrance sa kabilang pinto at ito po nakikita nyo open, ito po yung exit. So talagang napakaayos po talaga ng kanilang kalakaran sa pagsakay po ng bus. Opo. So since tayo po ay nakapila, ayan, content-content na rin pag may time. So doon po sa taas, yun po yung mga pasahero sa taas. Kung ayaw nila sa baba kasi gusto nila nakikita yung view dito sa baba. As in talaga pag nasa taas ka naman kasi talaga kita lahat ang ganda ng view. So ayan po, makikita nyo po ang loob kung gaano po kalinis. So ito po yung open na yan, ayan. So kagandahan nila, hindi sila magpapapasok ng hindi eksakto sa oras. Ayan. So mamaya pakikita ko po sa inyo kung paano po yung kalakaran ng aming pagpasok sa bus. So, ayan, nakahanda na po ang aking octopus card. Ayan na po, line up. So, ito po yung exit. Andun po ang entrance. So, ayan, magsasarado na si pintuan para dito sa exit at bubuksan na po doon sa entrance. So, since po ang oras makikita sa board, ayan. So, 59 M Tuen Mun. Ayan, kung nakikita niyo po, ayan na po, nagtatap up po kami para po makita ang aming bayarin. Ayan, ayan na si... Ayan, meron pa ako 94. So, makikita niyo po, ayan, may mga priority seats. Hanap tayo, syempre, nung merong charger. Opo. So, ayan, dito tayo, may charger. <laughs> So, shout out. So, ayan mga lodi, makikita po ninyo, may mga area po na kung saan meron po silang mga charging. At lahat po rito ay may seat belt. So, that's it.